No!
Yun guys, magtatanggal tayo ng palong kasi bagsak na siya. Tsaka nagkaroon siya ng mga puti-puti sa palong. Anong tawag ba dun?
So yucky.
Basta yun na yun. Nagkaroon siya ng puti-puti sa palong kaya kailangan natin tanggalin.
Ba to?
Medyo iniinda niya yung palong niya kaya parang malungkot siya eh. Ayan o, yung puti natin. Saan yung upuan? Sabi ko dalhin niyo yung upuan eh, tsaka yung ano, yung pangsapin kasi baka tumalsik yung dugo. Sayang kasi guys kung matalsikan yung damit natin.
Oo!
Siya nga pala guys, pag maliit lang naman yung palong, ang ginagamit ko na sa kanila ay yung gunting. Hindi na ako nag-blade. Pag malalaki yung palong na, blade na ang ginagamit ko. So, maganda naman yung katawan ng manok natin. Yun nga pala guys. Puni pala ang tawag nila dito sa puti-puting, yung puti na naka ano sa palong nila, sa mukha. Nga guys, para hindi tayo mahirapan,
Ano panalo?
babalutan natin to, ibabalot natin siya.
Ay, kala ko, ay, panalo siya. Sa paa. Panalo.
Kasi pag di natin ibalot ito, wala tayong tagahawak. Naku, magpupumiglas lang to.
Ay, yung ulo. <laughs> <laughs> Ako lang hawak ko.
Ayan guys, nakabalot na siya. Hawakan mo yung paa ito.
Almost done. Ay, baka tumalsik. Sakit. So, ang daming dugo. Sakit. Uy.
Yun guys, natanggal na natin yung palong. Ayan guys, oh, may bony siya. At tumagos yung dugo sa aking short guys.
<laughs> Lagot ka na naman, day.
Yun, tumagos. Manipis yung ano natin.
Almost done. Bye-bye.
Masyadong madugo siya ngayon kasi tanghaling tapat. Kaya talagang madugo ang pagpalong natin ngayon. Pero kung umaga o kaya mga alas 5 tayo nagpalong, kunting dugo lang yan lalabas dyan.
Yan guys, tumagos yung dugo. Yan, ayan na siya ngayon guys. Oh. Tanggalan natin yung palong. Naging isa't kalahating buwan din tayo sa pangumaga guys, sa trabaho, kaya hindi natin naasikaso masyado. Kaya ngayon ko lang nakita na may buni na yung manok natin. Tinanggal ko na lang yung palong niya kasi pwede naman na siya tanggalin yung palong. Yan guys, oh. Medyo lumiwaliwanag na yung paningin niya kasi tabo na rin sa kanya yung palong eh. Yan. Ganyan ako guys, pag wala akong katulong, ako lang mag-isa magtatanggal ng palong. Binabalot ko sila para kahit anong piglas sila, hindi sila makawala. Hindi tayo mahihirapan. Kaya kita nyo kahit anong palag niya kanina, hindi na siya makapalag. Kasi nakapulupot na sa kanya yung pambalot niya eh. Baka bukas guys, yung bulik naman yung palungan natin. Ayan. Yung bulik na yan, medyo tabon rin sa kanyang mata eh. Bukas na lang natin siya tanggalan. Okay guys, hanggang dito na lang.